Yun. Buksan na natin. Lalagay mo dito, mama. Yan, tignan nyo mga buddy yung pamamaraan ko ng pagpapasingaw ng pressure cooker. Yan, ganyan lang yan. Yan, diba? Ang dali. Ah, buksan mo.
Daddy.
Tingnan natin kung malambot na. Ay, malambot na to.
Mama, good good na.
Hawakan mo nga.
Good. Good, good.
Tingnan natin yung ano.
Good.
Ganda.
Good, good. Good, good.
Ganda ng kulay ng sabaw.
Good. Good, good. Good, good, Mama. Good, good.
Doon oh. Eh, doon oh.
Ha?
Doon, eh, ito mo dyan.
Dito.
Lambot na. Kulang lang, kulang lang sa ano. Asin. Ay, lagay natin yung sayote. Ito yung sayote. Kulang sa sabaw yata. Hugasan na yan.
Mm.
Ayun, buhat si, si ading o.
Lamian natin ang asin kasi dadagdagan natin ng sabaw.
Mama.
Hala, ni Gingging.
Ding, ding.